May cassava flour ka ba? Naku, gawin natin itong kakanin. Panigurado hindi ka mabibigo sa sarap. Tara, simulan na natin. Sa bowl, pinag-combine ko lang muna yung mga dry ingredients natin, then haluin natin. At kapag nag-well blend na, ilagay na natin dito, dahan-dahan lang muna yung ating tubig ng kalahati lang ha. Then ilagay na natin dito yung ating black or midnight black para naman talagang mas itim na itim talaga. So konti lang muna nilagay ko at para matansya ko naman talaga yung pinakakulay natin. At nag-add lang ako dito ng kaunting mixture para mas madali ito mahalo mamaya. Mas madali kasi itong proseso kaysa sa ilagay natin dito yung ating black food color paste dito sa ating liquid mixture kasi talaga namang magkakaroon ito ng buo-buo. At ilagay na natin dito yung ating natirang tubig at syempre huwag kalimutan para ito yung pampaset ng ating lye water. Haluin natin ito. Ito guys ay medyo talagang off pa yung pinakakulay ng ating black, pero pag yan in-steam naman mamaya ay super black na yan later on. Sa molding ginamit ko ay depende na yan kung meron kayong katulad nito or kung meron kayong pangputo mold ay okay na naman din yon. Naglagay lang ako dito ng konting oil para hindi ito mahirapan na tanggalin mamaya. Nga pala, bago natin ito isalang, make sure na napainit natin ang ating tubig over medium high heat. Then kapag ito'y kumukulo na, i-turn na natin yung ating apoy into medium low heat. Then i-steam natin ito for 15 minutes. At syempre, hindi kompleto yung ating kutsinta kung wala itong sansawan. Kaya naman gagawa tayo ng simple lang. Wala muna tayo ditong apoy. Pinag-combine ko lang muna dito yung ating condensed milk, evaporated milk, asin, haluin natin ito. Over medium high heat ay kailangan lang muna natin itong i-thicken or palaputin talaga. Then, ang pinakahuli nito ay i-off na natin yung ating apoy. Then, ilagay na natin dito yung ating unsalted butter. So again, haluin natin ito hanggang sa mag-well blend. O, diba? Napakadali lang. Pero, pwede rin kayo gumawa ng condensed milk na dulce de leche. Yun, masarap yan pero matagal lutuin. And now is done our black kutsinta. Yung iba nga pala, ang pinakasansawan dito ay may latek din. Pwede tayong magbudbod. Ayan, may budbod tayong gawa. Kaya naman na walang kawala talaga yung ating hapunan or ating merienda sa pagkain nitong ating napakasarap na black kutsinta. So guys, maraming maraming po salamat sa inyo lahat ng ating outro. Keep safe, be healthy, and be happy. Bye!